Kamusta mga tol? Hanep si Dyson Daniels ngayong season mga tol eh, no? Parang snatcher sa Quiapo, walang yan. Number 1 ba naman sa steals ngayong season eh? O, abay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game. Si Dyson Daniels mga tol, bago lang sa Hawks yan eh, no? Last year sa Pelicans naglalaro yan, di ba? Nakakuha siya ng Hawks sa trade galing ng Pelicans kapalit ni Dejounte Murray. 6'7", matangkad to, no? 21 years old pa lang. At pangatlong taon pa lang niya sa NBA to, ha? At ang haba ng wingspan niyan mga tol, 6'10 and a half. At currently, siya nga ang number 1 sa buong NBA sa steals per game. 3.1 steals per game yung nakuha niya sa 22 games. Ang pinakamarami niya nagawang steals laban sa Pistons, 7 steals siya dun eh, no? Tapos 6 steals naman laban sa Bulls, 6 steals din laban sa Celtics, at 6 steals din laban sa Wizards. Apat na sunod na laro yan mga tol ha. 6 steals pataas yung nakukuha niya kada laro, apat na sunod. At recently laban sa Lakers, no, 4 steals yung nakuha niya. Meron pa nga siya crucial na naagawan si Lolo Bron eh, no? Naabot na nga lang ni Lolo Bron sa fast break, tapos sa Lakers pa yung bola. At kapag tinignan natin mabuti yung mga laro niya, eto yung malupit talaga eh. Yung kapag nalusutan siya ng mga bantay niya, ay kita nyo, ayun no, natatapikan pa niya sa likod eh oh. Ilang beses ko nakita yung ganyan mga tol. Ay, tinan mo oh. Kala ni Biboy Simon, lusot na siya, di ba? Pero ayun na naman oh, tapik na naman sa likod. Ay, kita nyo, yung tapo ng sabaw. Yan ganyan depensa mga tol. Actually, hindi ko nire-recommend yung ganyan ha. Kasi andalas tawagan ng foul sa atin yan mga ganyan. Pag sumunod ka ng ganyan, foul ka kagad eh. Pero ay, kita nyo, ang ganda ng timing niya na ganyan oh, natapik na naman nga niya. O kaya pa, tinan nyo depensa niya. O, sundot talaga na sundot eh, no? Napakadelikado niyan, mga tol, ha? Sa harapan ng referee siya sumusundot. Pero hindi pumito yung referee, yun naagaw na nga tuloy. O kaya pa, tinan nyo mabuti, ha? Aware naman si Megastar na nasa likod niya si Danny Daniels, diba? Kaya tinan mo, oh. Kaya ginawa niya, inilipat na kagad niya sa kabila para hindi siya masundutan sa likod. Pero tinan nyo mabuti, mga tol, hindi niya nakita, nasa likod pa rin pala niya eh, no? Yun, natapik na nga, tapo, ano sabaw. Ayos din talaga, mga tol, eh, no? Magaling talaga sumundot sa likod si Danny Daniels. Eh, pakita nyo ginawa niya, oh. Pagpihit ng opensa, tsaka niya sinundutan. Yan mga tol, pwedeng-pwede nyo gayahin yan ha. Lalo-lalo na kung napansin nyo, baguhan yung binabantayan nyo. Kasi kapag nasundan mo ng lateral ng ganyan, tapos baguhan, tapos pumihit na ganyan, magpapalit ng kamay yan pag pumihit na. Yan, kita nyo oh. At yun yung tatargetin nyo, susundot nyo na ganyan. Eh, nakapaspect tuloy ang Hawks, sa foul na nga. At tapos mga tol, kung kayo naman yung may hawak ng bola, tulad niya, tingnan nyo, kaliwat kanan dapat titingnan mo ha, hindi sa harap lang ha. Eh, yan, tingnan mo, nasa likod na pala ni Richard Reynoso, Danny Daniels, eh wala siyang kaalam-alam eh, yun naagaw na nga, tapo, anong sabaw. Kahit sa mga help defense mga tol, yung bigla siya susundot na ganyan sa likod, tingnan mo, ang ganda oh, ganda ng timing. Bigla na lang do-double team, tsaka susundutan na ganyan, naagaw na nga. Alam niya mga tol, kung sino yung magaling sa ganyan dati na Pinoy ha, sa PBA ha, si Flying A, Johnny Abarrientos, mga tol, ang galing nun dyan eh. Bigla-bigla nang talaga, nasa likod mo na pala, naagaw na kagad sa'yo yung bola eh. O yan, ganyan, tinan mo, oh, pumoposte yung shota ni Taylor Swift, di ba? Kasalanan din naman kasi ng papasa yan. Eh, paano ba naman? Nag-aabang na si Danny Daniels sa likod. Eh, pinasa pa rin. Ayun, walang kaalam-alam tuloy yung shota ni Taylor Swift. Nasa likod na pala niya. Naagaw na nga tuloy. Ayos talaga, mga tol, eh, no? Napakaganda ng timing niya. Nasa likod talaga. Hindi alam na pinasa. Nasa likod niya si Danny Daniels. Ayan, no? O yun, naagaw na nga. Takbo, tol, takbo, takbo. Ayun, hinampas ni Parrot yung braso. Hindi pumito yung referee. Wala tuloy yung layup.
O ayan, tingnan niyo mabuti yung timing mga tol ha. Pagkabitaw na pagkabitaw ng bola, gumagalaw na talaga kagad siya para sumundot galing sa likod eh, no? Na-anticipate na kagad niya kung saan siya hindi makikita. Ayun, naagawan na nga, ang galing talaga eh. Yan mga tol, yung ganyan ha. Defensive IQ na talaga yung ganyan. Kasi naipupwesto niya yung sarili niya sa hindi siya makakita. At na-anticipate niya yung gagawin galaw na may hawak ng bola, kaya naagawan niya na hindi siya nakikita. Para si Kuroko eh, no? At saka yung mga ganito mga tol, oh, yung nai-intercept niya yung pasa sa tao niya, ayun, nasagip pa nga niya, pero nakakuha ni Kalbo, pero yun, naagaw na naman niya, nice. Ganyan yung pinakamarami niya nakuha ang steal sa ganyan, tingnan mo, ayan, oh, akala na opensa, pwedeng-pwede pasa sa tao niya eh. Pero natapik na naman niya, fast break tol, yan, oh, pader, tapos na yan. O ayan pa, si Josman Canorgiti, tingnan mo, sumasalaksak, tapos biglang binato sa mukha sa Daniels, wag ganon ha, Porke 21 years old na yan, babatuhin mo na, eh kung under 18 yan, di mo naman gagawin yan, di ba? Wag ganon. Pero yun no, kita nyo si Jan mga tol, oh, do-double team sana siya pero tinigil na yung dribble eh. Kapag itinigil na ang dribble, ano pwedeng gawin lang? Papasa o kaya titira na lang, di ba? Kaya umatras na tuloy siya. Ayun, na-anticipate na naman nga niya yung pasa, fast break tuloy yan, hinampas sa swimming pool sa braso, opal ka dyan, tol. O, ito pa isa. Tignan niyo mabuti swimming pool mga tol, oh. No look pass pang ginawa ng hayop. Bayabas talaga tong hayop na to. Pero huling-huli pa rin, dandan siyang pasa. Tapo ng sabaw. O yan pa, tignan niyo yung defensive IQ niya rito mga tol. Tumalon siya na nakataas yung kamay niya. Kahit pa nakatalikod siya. Ayan, tignan niyo, oh. Nagets niyo ba yun mga tol, ha? Ibig sabihin nun, na-anticipate niya, ay papasa to. Eh kaso, wala na siya time humarap pa. Kaya ang ginawa niya, nagbaka sakali na lang siya, diba? Tumalon na lang kagad siya. Ay, natapik na nga niya, hanip eh. Ay, nakakuha tuloy ni Kapilang walang gatas. Tuloy-tuloy yan. Dak-dak! O, ito ba, tingnan nyo, basic na gulang tong ganito mga tol eh. Kapag pinuwestuhan ka, ang gawin mo, sa gilid ka dumaan na ganyan. Eh, pinasa na nga yun, naagaw na nga niya. Kaso lang, ibinato niya kay Ashray, yung tapo ng sabaw. O, pa isa, tingnan nyo mabuti mga tol ha. Kinakat niya talaga yung daan ng pasa eh, no? All the time, nakatingin siya doon sa papasa. Eh, hindi naman kumas sa mga kanorgiti. Ayun, ipinasa, natapik na nga, na-steal na naman tuloy niya. Ayun, hinabol pa nga, fall ka dyan, tol. O, ito pa, normal din tong ganito mga tol eh. Yung nasa weak side siya, tapos iilalim siya ng konti para makatulong siya sa loob, di ba? At iiwanan niya yung nasa corner. Tapos, ang ginawang pasa, tatanga-tanga. Bounce pass, eh napakalayo ng corner. Ayun, naagaw na nga tuloy yung talbog ng bola. Sa ganyan talaga siya pinakamaraming nakuwang steal mga tol eh. O kaya pati na niya yung pwesto niya. O, nakaharap siya sa bola, di ba? Eh, ang lambot-lambot ng pasa, parang di nag-breakfast sa tanganto eh. Yun, naagaw na nga. Kaya mga tol, ang lesson dyan, no? Wag na wag kayong papasa ng malambot na ganyan. Kita nyo yung napakabagal na pasa ganyan. Wag ganyan, ha? Nagkakaroon kasi ng time yung defender na maagaw yung bola kapag mabagal yung pasa mo. Yun, naagaw na nga. Fast break tuloy siya dyan. Yan, pader, tapos na naman. Yung anticipation niya mga tol, yun talaga yung malupit sa kanya eh. Na-anticipate niya palagi kung sa papadaanin yung bola. Tingnan mo, ganyan, slow mo ko ha. O kaya kita niya, oh, halos pagkasalo pa lang ng bola, eh nakagad siya, eh, natapik na kagad niya eh, no? So napakagaling niyang off the ball defender. 6'7", matangkad, no? Tapos napakagaling pa mag-anticipate ng mga pasa na ganyan. Nakatulong tuloy kaagad siya, o natapik na nga niya.
Pero mga tol ha, hindi lang off the ball defender yung magaling siya eh. Pati on ball defender, okay din talaga eh. Tingnan mo, si Cunningham yung bantay niya, matangkad yan, di ba? 6'8" ata yan eh. Pero yung nagawa pa nga niya, oh, tapaw ng sabaw. Diretso tuloy sila sa fast break, ibinalik sa kanya, ayan, open niya, for 3, patay ka dyan. Napakalaking bagay talaga ng height niya mga tol eh, no? 6'7" nga kasi matangkad eh. O yan, tao niya, si Josh Kanor-Gidi, 6'8" din niya, matangkad din eh, no? At again, kagaya ng sinabi ko kanina, di ba? Kapag pipihit na yung may hawak ng bola, pwede nyo talaga sabayan ng agaw na ganyan, no? Kasi nga, naiiwanan minsan yung bola sa pagpihit. Eh, pabilis na tuloy ng takbo, pero wala na, nauna na eh, layup yan. O kaya ba, kita niya, oh, nasa kanan siya ng ball handler, di ba? Pinilit pa rin pumunta sa kanan. Guess nyo ba yun mga tol? Kaya yan, natapik na nga tuloy niya. Takbo, tol, takbo, takbo. Walang yang yan, no? Sinahod na rin. Pumito ka naman, foul na yun ah. O ito nga, yung laban sa Lakers mga tol, no? Minsan pa nga, siya yung tumatao kay Lolo Bron. Ayan, anticipate na naman niya, oh. Ibinaba ni Lolo Bron yung bola, ayun, natapik na nga tuloy. At ito yung crucial na steal niya kay Lolo Bron. Again mga tol, ang sabi ko kanina, kapag matamlay yung pasa mo, tulad niyan, bounce pass yung ginawa mo, nagkakaroon ng oras ng defender para makaagaw. And natapik na nga tuloy niya. Fast break, habol lo, habol, habol. Lolo Bron sinabayan, bounce passitan. Ayun, Lakers ball pa raw. Ang galing mo, ref, harip ka na. O ayan pa isa, tingnan niyo yung depensa niya. O, lateral. Ang ganda eh, no? Ayun, ibinaba yung bola. Naagaw na naman nga niya. Nice! Parang simple-simple na umagaw sa kanya eh. Well, matalas nga kasi talaga yung anticipation niya. Eh, tingnan mo, tinatapik-tapik niya, di ba? Nung nakita niya ipapasa, naabot pa nga niya yung pasa. Tangkad nga kasi, tapaw ng sabaw. O ayan pa, tingnan niyo kamay niya mga tol, oh. Hinarangan niya kagad yung pasa. Tapos, ayun, ipinasa na nga. Naagaw na naman nga niya. Nice! So ayun mga tol, no? Nakita nyo naman siguro kung bakit si Danny Daniels yung number 1 sa steals ngayong season. Off the ball defense, solid talaga eh. Bigla-bigla na lang, nasa likod mo na pala eh, no? Susundan ka na kagad sa likod eh. O kaya kapag ipinasa mo naman sa tao niya, makakapwesto siya ng maganda kaya maaagaw niya rin yung pass sa tao niya. Ang tangkad pa nga niya, 6'7" siya, di ba? Pwede rin siya tumulong sa ilalim dahil doon. Tapos on-ball defense, solid din talaga eh. Siya pa nga actually kadalasan yung dumidepensa sa best perimeter offensive player ng kalaban. Ang ganda ng laterals niya. Tapos kapag naiwan mo, bigla ka pa tatapikan sa likod, di ba? Active hands pa palagi, sundot na sundot. At sobrang ganda pa ng anticipation niya sa mga gagawin na offensive player. So para sa akin mga tol, perfect talaga yung pagkakakuha ng Hawks dito eh. Dati kasi naalala nyo ba, parehong offensive player ang nasa perimeter ng Hawks, si Ashtray tsaka si Dejounte Murray, di ba? Pero this time, si Danny Daniels na yung depensa nila sa perimeter. So mas madali na lang ngayon may tatago si Ashtray sa depensa kasi andyan naman si Danny Daniels para tumawa sa magaling ng kalaban eh. At yung tingin ko rito mga tol, tingin ko magtutuloy-tuloy talaga to eh. Last year ha, 1.4 steals per game lang siya. Pero this year na doble na eh. 3.1 steals per game na nga. At tingin ko malamang matapos ang season na to, siya na talaga yung maging number 1 steal sa buong NBA. At dahil doon, malamang makasama siya sa mga nominees sa Defensive Player of the Year. O ano pang himagas, mag-like kayo mga nanonood kay Danny Daniels gabi-gabi.